Mga Bax, wait lang talagang sa eleksyon natin makakailibugi kung sino ba ang mga namumulitika. Minsan, habebe rin sa nyopis, so dapat learn it na tembang kung sinikla ba ang kumikeme sa kachuchian para ma-learn it natin ang kanilang mga tricks. The Miriam. Sila yung nyopis mate na tembang na kuda dito, hanash dito, at pabulaan din talaga ng mga bibig. Lahat nilang talaga, hubs tala sila mga hanash. Bax, ganito na lang. Isipin mo na lang, ang buhay ko ay ayon sa lagay ng panahon.
Dami mong hanash.
Kung may... Pwede ikaw na, di ko, oh.
Lagay ng panahon. Kung
Ganda mo eh, galing mo.
Katulad niyan. Mukhang thoughtful, di ba?
Ano mo, galing, galing, galing.
Wara. Wala akong pakialam talaga sa mga gwapo. Basta importante mabait.
Daming hanash.
Kapag kumbaba,
Gamar, itikla yung mga nyopis mate mo na kahit anong gawin nilang tricks, tumbling, kandirit, split, at maski na lang tumawid sila sa basang hibla ng miswa, hindi mo pa rin bet. Uy, Bax! Ano na, kamusta na? Uy, mapakayli ako.
Ay, hindi na.
Tignan mo, oh, may bago akong app.
Oo. Patingin.
Tignan mo to.
Ay, oo.
Maganda yan.
Pero, ah, okay.
Ha? Okay. Uy, ano na? Ah. The B nine. Sila yung mga nyopis mate na paawa effect, pa-victim, laging Hagardo Versosa kasi more more silang kinokontrina sa workaholic, pero maski waichides naman, but no, habebe sila ng kinikeme to their advantage. Oh, Bax, pakisabit na lang to sa kabilang department para okay na yung payroll natin. Bax, Bax, ang dami ko pang deadline eh. Isasubmit mo lang, di ba? Sige na nga, ako na nga gagawa. Alam mo naman, di ba, may tatapusin pa akong ganito. Kailangan ko pang mag-submit. Pero sige, din kailangan mo ng tulong ko.
Ah, okay.
Pero sige, gagawin ko para sa'yo. The Señeres. True la, Jen. Si Nikla. Wirikit ko naman talaga nalalearn it. Ay, baka nasa ibarang department kasi wirit ko siya naka-Kylie Boogie. Hindi ko siya ma-feel. Hi guys! I'm here! Ah, ah, oh, ato, ako, ha? Hindi. Ah, siya, ah, ikaw daw. Hmm. Hindi, sige, okay na. Ikaw na daw, okay lang. The Duterte. Ay, day, ito yung mga nyopis mate mo na wit mo talaga makeri makawarlan kasi pag nagkamali ka, day, kulang lang, ombag talaga itembang, day. Girl, day, ijijiwasan mo talaga itembang. Hoy, hoy, nakausap kita, hoy.
Opo.
Kanina ko pa sinabi, di ba? Sa, okay, repeat after me.
Hindi, okay lang.
A, ba, ka, da.
Opo. Opo, opo.
Abakada lang ilalagay mo sa final artwork, hindi mo pa magawa, mga letra lang yon, di ba? Wag na wag ka magpapakita sa hallway ha, pag hindi mo tapos yan.
Sige po, kaya ko yan. Kaya po, kaya po. Opo.
The Grace. Silensyo si mga newbie mo ng mga kanyopis mate na tumatalak China Bells na galing daw sila sa ibang bansa. Wow. Kaya wala kita nila malalearn kung ano ba yung mga inside joke sa office. Kaya minsan, sulok, diyan ka lang. Paano mo nga daw pawawalain yung banana?
O, ano yun?
Tanggalin mo yung letter B para maging anana. <laughs> Uy, paano mo pababalikin yung banana?
Ay, paano?
Tanggalin mo yung letter A para nana!
Ha?
<laughs> Diba?
<laughs> Ganun lang yun.
Bakla ka! Ang dami mo namang ano, baon!
Ano baklang to eh.
At yan po ang kakemihan sa loob ng mga opisina. So, dapat learn na tatembang kung ano man kanilang mga kaganapan. Again, my name is Tei Jamilano. Bye-bye! May na-miss ba kayong episodes ng Gay Weather? I-touch nyo lang ang saging na to.